Ang aking fertilizer. Maganda na siya pang ano ng halaman. Ito yung pang ano ko sa halaman. I use this to water my plant or my vegetable. This is my own fertilizer. And I just use 3 cup of that in one bucket. 3 cup in one bucket of water. And as you see, I already water my plant or my vegetables. Check how healthy my beans are. Green na green. Pag may nakita na kayong hindi na maganda, tulad nito, tanggalin niyo yung dahon para hindi maano yung iba, madamay. Then, yung dahon, ilagay lang din sa tubig para magiging fertilizer din yan. So, hindi na sayang yung tinanggal nating dahon. Ayan, nag-yellow na siya. Kasi, yan yung unang dahon sa beans ko. Yun, pinaka ano talaga, tinanggalan na natin yan. Yan. Kasi para hindi magkahawa-hawa ang iba. Okay pa yan. Ito naman, okay lang yan. Tanggalan natin ang ano dito. Para yung ano natin, mataba. Yan, lagay lang din yan. Tapos gawin yan. Diyan. Fertilizer din yan yung dahon. Kaya, ito, hindi maganda na to kasi parang nahuli na to pagtanim. Pero pinabayaan ko na lang. Kung mamunga siya, okay. Pero pag hindi, okay lang. Ang sa akin ay ito. Yan sila ang tataba nila. Yan. Tapos, pag ganyan, anuhin mo lang ng fertilizer. Pero, wag araw-araw. Lalo pat basa yung lupa, wag nyo na araw-arawin magdilig. Ayan yung pechay ko. Malapit na si pechay ma-harvest. Ito, pwede na siya kung mahalo. Pero hintayin ko muna hanggang sa lumaki si pechay. At ito naman yung ibang pechay na kailangan ilipat o di na kailangan ilipat. Yan siya. Update din ng aking ampalaya. Di ba? Malalaki na sila. Si patola. Oo, di ba? Dito naman, another patola ko. Umakyat na din. Ito, di ko lang alam kung si chili ba yan o si talong. Tapos ito naman yung okra ko.